Pero alam mo yung SM, ano, Roxas.
Malamang.
Hindi kasi napunta kasi kami dun.
Kailan?
Lagi kaming napunta dun eh. Pero now kasi ano,
Nakita na kita doon. Ako yung security doon sa SM.
marami daw aswang sa Capiz.
Walang aswang sa Capiz, manananggal meron. Oh, manananggal lang brat pante. Ah. Kung tamad kang maglaba, mag-asawa ka ng taga-Capiz.
Walang nag-aasawa sa akin, anong gagawin?
Ay, may gamot naman dyan eh.
Ano?
Tulog at dasal.
Baka naman hanapan mo ko ng asawa dyan.
Sabi mo nga, hindi ka naghahanap tapos parang tornilyo eh, no? Ano ba talaga gusto mo?
Hindi kasi kakaano ko lang eh. Kakagaling ko lang sa ano.
Sa?
Yung bago kong kakilala kasi niloko lang ako.
Ah, niloko ka lang.
Pagaling.
Deserve. O bakit?
Grabe ka naman.
Bakit ayaw mo? Deserve mo naman talaga yon kasi kung hindi mo deserve yon, edi sana nasa kanya ka pa rin hanggang ngayon. Patuloy ka pa rin nagtitiis at nasasaktan dun sa tao.
Uy, wala na kami. Hindi. Wala na.
Kaya nga deserve mo.
Uy, hindi ako manloloko. Grabe naman.
Wala, manluloko ka pala eh.
Hindi. Hindi.
Nanluloko ka pala eh. Na, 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 na,
Hindi kasi, mahal niya kasi yung ex niya.
na. Ah. Bakit mo siya minahal? Eh, mahal niya pa naman pala yung ex niya.
Sabi niya, kaya niya na daw mag-move on.
Eh, hindi pa nga naka-move on eh. Tapos tinanggap mo.
Talking stage pa lang naman.
Talking stage, tapos sabi mo kakahiwalay niyo lang.
Hindi, kakahiwalay. I mean, yung communication, stop ba?
Oh, hindi naging kayo.
Hindi nga.
Oo. Ang hirap naman kausap ng babae, guys. O ba yan? Magulo o magulo? Magulo talaga. Na, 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 na.
Minahal mo kasi.
Minahal mo? Ilang buwan na kayong nag-uusap? Talking stage.
Secret.
Oh, di ba? Mga usapan ng mga sus Maria. Hindi lang masama magsabi ng ano, oh.
Hindi, basta mga month na rin.
Kasakit na naman ako ng damdamin dito.
Hindi ko pinagtatanggol yung lalaki ah. I mean, syempre, minahal ko yung lalaki. So, hayaan mo na.
Ah.
Pero kung di mag-aasawa, edi hindi, di ba?
Hayaan mo na pero iniisip mo pa. Hinayaan mo ba talaga?
Kaya, kaya mo naman, kaya ko naman to ibulok. Charot.
Oh, eh, bulok. Sure ka binubulok mo 'yan, di mo ginagalaw?
Gagalaw sa? Sinong gagalaw? Wala naman.
Ikaw.
Oh?
Hindi ako.
Pwede ba?
Ay, huwag mong subukan. Tumatagos 'to sa cellphone. Joke lang. Tawa ka rin, eh, 'no?
Hindi ah.
Guys, eh, ano nyo naman guys, yung PK natin guys, support nyo naman si 2.0.
Talo na nga ako eh.
Huwag tayo magpapadaig sa ganda ng kalaban.
Hoy, di ko sinabing maganda ako.
Wala namang sinabi mo. Sinabi ba ako?
Baka naman yung viewers ni ano Johnny 2.0, baka may mga single dyan ah. Sawahin niyo na ako.
Ay.
Pinipresenta ko na yung sarili ko ah. Bata pa ako.
Sabi dito ni King VIP, pwede bang jowain yan? Naghahanap po siya. Sabi niya.
Hindi jowa yung hanap ko.
Ha?
Hindi jowa yung hanap ko.
Ano hanap mo, preso?
Sawa. Bala.
Ah, ilang taon ka na ba, Nana?
27.
27 ka pa lang, mamadali ka.
Uy, matanda na ako, grabe.
Matanda na.
Pwede na yun.
Nakailang boyfriend ka na, Nana? Oh, di ba?
Tatlo.
Di mabilang? Ang dami?
Tatlo pa lang naman.